At yan mga kasari, habang naghihintay tayo ng ating ahente ngayong araw, tayo ay nagputol-putol ng ating mga shampoo. Uh, kasi marami nang kulang dyan sa ating lalagyan. So kailangan na natin yan na trabahuhin habang naghihintay tayo ng ating mga ahente na magsidatingan ngayong araw. Kasi pag araw ng Martes talaga, um, ilan yan sila ang dumadating dito. Tatlo. Kaya habang hinihintay natin ay nagputol-putol muna tayo kasi hindi nga maganda yung aking pakiramdam ngayong mga ilang araw na. Medyo matamlay tayo mga kasari nga kasi mataas palagi ang aking B P. So kailangan ko sanang magpahinga, kaya lang uh, hindi talaga po pwede. Magpahinga rin tayo sa ibang mga trabaho pero ang sa tindahan hindi talaga pwede. At yan, nag-repack tayo ng asin kasi kagabi may naghanap ng asin at wala na akong naibigay. Kasi hindi nga ako nakapag-repack. Nakapantambak na yung aking re-repacken pero hindi ko talaga nagawa. Kaya ngayon araw, habang naghihintay tayo ay uh, naisipan kong mag-repack na lang muna para may ano yung pag-upo natin dyan. At sana maaga silang makarating mga kasari para naman uh, after lunch makapahinga naman tayo kahit paano yung makahiga-higa tayo. At yan na ang aking mga naripak na asin. Yan ay tig limang piso at saka sampung piso.
Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Martes at uh, mayroon akong i-share sa inyo na mga pinamili ko ngayong hapon. Welcome sa aking uh, tindahan. Kahit hindi maganda ang ating pakiramdam ngayon mga kasari kasi medyo ilang araw na na mataas ang aking B P, siguro dahil yan sa, sa stress natin sa araw-araw dito sa tindahan, ay magtatrabaho pa rin tayo at ako ay mag-update sa inyo ngayong araw sa aking mga nabili na mga paninda sa tatlong panel na dumaan dito. Ngayong araw ng Martes, uh, mayroon tayo ditong tatlong uh, resibo na naipon ngayong araw at kaunti lang naman mga kasari ang aking napamili sa kanila. Pero i-update ko pa rin kayo sa aking mga paninda ngayong araw. Samahan niyo ako mga kasari sa pag-haul sa inyo ng aking kaunting na pamili ngayong hapon.
At ito mga kasari, mayroon tayo ditong birch tree na three hundred grams, uh, dalawang pack. Uh, ito ay sa S Y L. Tapos meron tayo ditong wow ulam na afritada, bali anim na piraso. Uh, mayroon tayong afritada din na five five two na itong
Ah, medyo malaki siya. Tapos mayroon tayong bago ngayon yung Fresca tuna na ano na one hundred fifty grams. Ah, medyo maliit siya nung unang mga Fresca tuna na binibili natin at ito ay medyo mura ng kaunti. Anim lang din ang aking binili. Mayroon tayong uh, twelve pieces na five five sardines na green. Yan lang mga kasari ang aking binili sa S Y L at ang mga presyo nito ay uh, isi-share ko sa inyo. Uh, ito yung kanyang resibo. Ang ating five five sardines is tumaas. Nasa twenty-three point four seven na siya. Na before yan is twenty-one something lang, point something. Tapos yung ating uh, five five tuna na fritada is twenty-seven point seven zero. Ang laki ng itinaas mga kasari. Tapos ang ating birch tree is eighty-eight point seven eight. Hindi siya tumaas. Tapos yung ating uh, Fresca tuna ay twenty-three point four nine. Tapos yung ating wow ulam na fritada is uh, twenty point nine five at ang ating binayaran is eight hundred sixty-six point seven zero. Ito ay yung sa S Y L natin na ahente. Tapos may nabili ako mga kasari na Nature Spring na tubig. Dumaan kanina yung aking ahente. Ito ay yung uh, five hundred milliliters na Nature Spring na mineral water. Ang ating binayaran, isang box lang mga kasari ang aking kinuha. Ang binayaran natin is uh, three hundred forty-six point five zero. Uh, punta tayo dito sa isa ko pang nabili sa Ayos Lang, yung in-order ko noong uh, Sabado. Kaunti lang ito, marami din kulang. Kasi yung aking expected na babayaran is uh, one thousand pero five hundred plus lang yung ating uh, binayaran kanina mga kasari. Ito lang, uh, dalawang pack ng Hansel.
Hansel sandwich. Tapos walang tawag dito. Wala akong uh, Greatest White. Ito lang mga kasari, isang tie na uh, Nescafe Creamy White na twin pack. Kaya pala five hundred plus lang yung binayaran ko. Dalawang Bear Brand, dalawang tie ng Bear Brand Swak, at saka uh, itong Zonrox na two fifty milliliters is anim na piraso. At saka Palmolive na mabango, maliit, anim. Iniba-iba nila ng kulay, mabuti naman. Ayan. Yun lang mga kasari ang laman ng ating karton na galing yan sa Ayos Lang. At ang binayaran ko sa kanila is na five hundred ninety-six. Ang expected ko dyan is mahigit isang libo dahil may iba pa akong mga in-order pero wala pala. At yun lang mga kasari ang ating napamili ngayong araw at ang ating binayaran lahat ay nasa one thousand eight hundred. Yan lang ang minsan na nirereklamo ko sa pag-order sa Ayos Lang kasi uh, mag-order ka sa kanila, uh, hindi ka mamili kasi mag-order ka tapos pagdating dito ay maraming kulang. So kung meron kang wala na talaga, yan lang ang inaayawan ko minsan mga kasari sa pag-order ko sa Ayos Lang kasi uh, nag-i-expect ka na kumpleto ang makukuha mo pero pagdating dito ay maraming kulang. So pupunta ka pa ulit sa ibang grocery para naman makumpleto yung mga paninda mo. Kaya hassle pa rin. So mas mabuti pa yung mga ahente kasi nandyan lahat yung items. At may good news ako sa inyo kasi pumunta dito kanina yung Rebisco na ahente na nagpapabook at mag-umpisa na daw silang magpabook dito. At nag-umpisa na nga ako kanina, uh, Tuesday ang kanilang pabuking tapos ang delivery nila is Friday. So uh, masaya na tayo kasi may mga Rebisco product na rin tayong makuha na nasa ahente na medyo mura. So yun lang mga kasari ang naano ako kasi marami na namang kulang sa aking in-order na wala. So kailangan ko pa talagang umalis ulit at pumunta doon sa baba para mamili ng mga kulang-kulang. At medyo hindi maganda ang ating pakiramdam ngayong hapon pero kailangan talaga nating magtrabaho. Hanggang dito na lang mga kasari ang aking uh, update sa inyo sa aking mga pinamili ngayong araw. At medyo hindi maganda ang ating pakiramdam pero kailangan nating magtrabaho. At hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman uh, gusto ninyong mag-subscribe at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye!